Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo at ang mga anak nila, kilalanin natin sila. Si Johanna Luis, o Johan, ay ang panganay na anak ng mag-asawang si Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos. Pinanganak si Johan noong November 7, 2004, 20 years old na siya ngayon. Sa isang segment ng Eat Bulaga na Bawal Judgmental, noong 2021, ibinahagi ni Ryan ang adoption nila ni Judy Ann kay Johan. Ayon sa TV host, si Judy Ann ay 26 years old lamang nang mag-file ng legal adoption papers para kay Johan. Naaprubahan ito matapos ang 4 na taon kung saan parehong nasa 30s na sina Ryan at Judy Ann. Sa ngayon si Johan ay isang champion swimmer winner at isa ng college student. Number 2, Juan Luis Agoncillo. O si Lucho ay ang nag-iisang anak na lalaki ng mag-asawang si Judy Ann at Ryan Agoncillo, pinanganak noong October 7, 2010, 14 years old.